Ay, di.
Naman ako kanina.
Lagot ba kayo ng... Lagot! Pinananagutan mo tayo! Bago na kaya!
O, bakit ka nagalit?
Ilom di ay!
Istoryaan na ninyo, ay ninyo.
Yate man ka, binuha mo na yung muha.
Istoryaan na ninyo, istoryaan na ninyo.
Dapat, ubana pa ng loob-loob ang kanyang kanon!
Away.
O, nag nagsaing naman ako.
Oh, saing sa mumata! Di may kakatigom nila buanga ka!
Eh, nagwalis nga ako dyan kanina eh.
Ya! Kanang sweldo na daw! Tuka na ta! Hati mo tayo sahod! Be!
Oh, pero nag-vlog man ako.
Putol ko ng balaya, buanga ka! Ginasarap hawan na ba?
O, di magalis.
Este mo ka!
Para man magalit naman dyan.
Nga nga mo ka noon! Hmm, asting lang ka wala! Eh, gaubang ka balaya niya!
Nagagagay.
Gaagay, upload ka na video na! Hilos ka na! Muna ko na una mo ka!
I-upload mo.
Dati ay istorya ay
Ilom na, asa! Asa mo ka, guna-una mo na siya niya! Este kayo!
O, ba't ako nag-umpisa? Kita naman yung lumapit dito.
Umpisa! Hindi nga! Ano, buwang ka! Uy! Kasi gusto na mo!
Ikaw nga nagsimula. Ninakaw mo yung manok ko. Tinanggal, tinanggal mo na yung perya dyan.
Ninakaw ang manok! Tatlong na! Tatlong oras ako naglaga ng manok ko! Nagmamayabang! Ang tigas-tigas naman ang manok niya!
Kaya nga eh.
Buwang ka! Hmm.
Pati kang Pilipi, ikaw nagnakaw.
Uy, pa, ba, di, bakit mo ako pagbintangan kay Felipe?
Eh, nawala yung manok niya.
Ha? Isa naman yung kinuha ko, buwang ka!
Oh, kaya nga ninakaw mo isa.
Sirain ko to, buwang ka. Buwang mo eh. Umalis ka na rito, buwang ka.
Ikaw na nga, trabaho man ako.
Hindi ka man magsabi. Parati kang mag, ano, matulog dyan. Lahat sa akin, kameraman, eh, video editor, idea, sa aking sahod. Tapos ikaw, maghiga-higa lang, nagluto pa ako, pati ulam, ikaw nagkain. Eh, magsilbi ako sa'yo.
O kaya nga eh.
Tapos ngayon,
Ano, ba't hindi naman magkain? Nagutom man ako, nagutom ang tao.
nagutom ang tao, pagbintangan mo pa ako ngayon na ako nagnakaw ng manok, Felipe. Isa laman yun, buwang ka!
Oh,
Lima ang nawala, oy! Makinig ka, lima ang nawala ng manok ni Felipe.
lima nga.
Isa lang kinuha ko doon. Isa lang.
Ay, nagnakaw ka rin. Oh, Felipe!
Ay!
Nagnakaw ng manok ako, nandito lang oh.
Huwag mong isumbong! Buwang ka!
Eh, ba't hindi magsumbong? Nagnakaw na, Felipe! Ang manok mo, si, si Biman, wala nagnakaw.
Bigyan ka ng pera! Buwang ka! Oh! Magsabi-sabi ka ba, oh! Oh, buwang!
Oy! five hundred, limang daan lang. Felipe!
Huwag ka rin! Dalawang libo na! Buwang ka man! Oh! Kalabuta ay! Hmm, pagkaon niya, may tira pa. Kumain ka.
May, may, may pagkain ba?
Mm, may pagkain dyan. Yung